Grabe ba?
Game, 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 game. Tito Bunso, si Tito Bunso. Wait lang, wait lang, wait lang. Oh, wait lang.
Si Tigong hinulog nila eh.
Wala pa, wala pa.
Oh.
One, two, three, go!
1, 2, 3, 4, 5,
Binibilangan nila mga guys sa sumisisid.
9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Kung hanggang saan bilang. Ah!
Di kaya natalo kay Joy!
Talo ka kay Kiray.
Yung ano yung puso ko, ganyan na.
Ah, bulilit guys. Ah. Yung pula nandun mga guys, oh, may naglalaro pa rin.
Grabe si Queen. 51 yun, oh? 51.
51. Okay.
Gabi na guys, gabi na.
Okay na. 1, 2, 3, go!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23,
24, 25, 26, 27,
28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Ah, 39 lang guys. <laughs> Hindi kinaya.
Hindi na kaya.
Wala, wala. Wala makabit kay Kiray.
Hindi, challenge ko yan. Kaya ko yan.
Sige, ano? Ano?
Wala makabit kay Kiray.
Versus 51.
51.
Wala, wala.
40 kay Tigong, no?
Ah, sige. Ano?
11.
Oh, si Kim, si Kim. Si Kim.
Bibili pag may natalo.
Sige, sige. Sabay, sabay, sabay.
Bibilang kayo ah.
Guys, sabay kayo, sabay kayo, sabay kayo.
Sabay kayo, sabay kayo. 1, 2, 3, go!
1, 2,
Teka lang!
Ah, nandaya.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Ayaw, ayaw paawat. Ayaw paawat. Ayaw paawat.
O, bakit huminto kayo? Tanga.
Oy!
Mauna pa yan si Tigong. Mauna pa yan. <laughs> Mauna pa.
Dali na!
Baka ano na yan?
Princess eh.
Nalumos. Nalumos.
Tibay, tibay.
Ako rin princess. Ito kayo. Sabi ng kamay ko, ito kayo. Sabi ng kamay ko.
Hindi dapat kasi sabay.
Sabay nga! Tapos wala na magbibilang kung sino
Sabay pero ayaw mo naman.
Hindi, kasi kayo nga eh.
Ako na lang.
Bibili nga kayo eh.
Sa live.
Ay, subok daw. Ah, hindi subok. Try. Ano?
Eh, wala akong pambayad eh.
Ano ko naman?
Kaya, may record yan eh. 51 sa'yo.
Malinaw pang mata oh, nakakapasok pa.
Diba?
Mm.
Na yung mag-isang minuto.
Malinaw pa talaga.
Ano na lang? 8, 9.
Oh, 51.
Oh, isang minuto na yun ba?
90 seconds na lang, 90 seconds.
Oh, 9 seconds na lang yun eh.
Mataas na yun.
Uy! Lumabo bigla ang mata, hindi nakatama. <laughs>
Papa-extend ko ito hanggang Lunes.
Mag-birthday niyo, Ma'am Lola. Malayo pa.
Challenge!
Challenge! Challenge! Ano na lang? Cake na lang kasi.
Ikaw bibili.
Sa bubong mo. Ano? Susubukan mo yung ano mo ba?
Kim, ayaw niya, susubukan niya lang yung talent ko. Ikaw bibili. Siyempre, ano, wala tayo tinatagay dyan, oh.
Bibilangan mo ko ulit.
Ano, nag-video ka?
Kala na kaya ko.
Kala, kala ko nag-video ka.
Ilaw.
Anong pinaka...
Sa akin, parang may ilaw lang din, oh.
Oo.
Linaw, no?
Malinaw.
Kahit sa gabi, oh, tamo. Doon, oh. Oh. Ayan, oh, may kapre, oh.
May kap.
Oh, may kapre sa may mangga, oh. Puno ng mangga, oh.
Tabako pa.
Oh, nakatabako pa, oh. Babae pa naman.
Babaeng kapre.
Oh, siguro may naantayan dyan. Ayun.
Ayan na.
Allah. Biglang nagpailaw yung babaeng kapre.
Ilaw na.
Sino matagal siya yung bibili? Ano? Sino matagal sino bibili? Si Mama hamunin niyo, magaling lumangoy si Mama. Ha?
Sige.
Sino bibili?
Tayong dalawa, tayong dalawa.
O, sige. Ano?
Ito muna sa baba.
Si Mama.
Tago pa, tago.
Si Mama.
Da, paano patamaan?
Bubuhatin kita, ma. Sa akin eh. Ano yan?
Lipat ako pwesto para kuha yung mga makulit doon. O, diba?
Sino ba ay madaya? Sino matatalo sa bibili?
Scratch! Ah, na-scratch. Dagdag isa. Dagdag isa.
Starts now! Wait lang, wait lang. 1, 2, 3, go! Go!
Sige, may timer yan ah. Wala nang bilang. May timer yan.
Nagkatuwaan sila doon mga guys. Oh. Sisisid sa bus may bilang.
Kaya nga, naramdam ako eh.
Ilang minuto? 9 seconds? Ay, Sino matagal siya yung ano, yung bibili?
Eh, pare, oh.
Ay, yung bibili.
Puro motor, guys. Ito yung palengke. Wala nang pila ang Egypt. Yo na guys, what's up guys?
Sunod.
Doon ang pwesto ng Poland guys. Diyan nilagyan sa swimming pool na yan. Kaya nilabas dito. <clears throat> Nag-request, nagkasundo ng mga gano arkila eh. Kaya, what's up guys? Sa sobrang init kaya yan nagtatampisaw kahit gabi na. What's up?